Breaking news! China takot sa Amerika. Pinatunayan ni Xi Jinping na ang kanilang militar ay walang kalaban-laban sa puwersa ng Amerika. President Trump inilahad na sinabi ng Pangulo ng China na hindi nito aatakihin ang Taiwan hanggat si President Trump ang nakaupong Pangulo ng Estados Unidos. China tiklop sa Amerika. President Putin posibleng merong karamdamang iniinda. Napansin ng mga observer ang kakaiba nitong kilos na parang matutumba. Apat na mga rebelde ang napatay sa pakikipagbakbakan sa mga tropa ng gobyerno sa Bukidnon. Magsilbi itong babala sa mga makakaliwang grupo. Ibang lakas na ang taglay ng mga sundalo ng Pilipinas. Hinding-hindi kayo mananalo sa labang ito. Japan maglalagay na rin ng mga long-range missile system sa kanilang mga islang malapit sa Taiwan. Kaparehas ng taktika din ang gagawin ng Japan sa Pilipinas. Ito ay upang hindi magawang masak ng China ang mga kalupaan ng Pilipinas at Japan. Philippine Coast Guard ibinunyag na gumamit ng signal jamming ang China laban sa Philippine Coast Guard. Ito ang dahilan kung bakit hindi nakapagpalipad ng drone ang Philippine Coast Guard para idokumento ang nangyaring paghabol, pagbanggaan ng dalawang barko ng China malapit sa Bajo de Masinloc. China takot sa Amerika. Ibinunyag ni President Trump sa isang interview kahapon ang kanilang pag-uusap ng Pangulo ng China. Si President Xi Jinping ay nangako kay President Trump na hindi nito sasalakayin at sasakupin ang Taiwan habang si President Trump ang nakaupong Pangulo ng Estados Unidos. Sinabi ni President Trump na kahit anuman ang pangako ng China, mas mabuting huwag niyang gawin ito. Isa lang itong patunay na gumagana ang peace through strength, isang bagong estratehiya ng Amerika laban sa mga maaagresibong bansa. Kaya sa mga nagsasabing puro yabang lang at huwag naman ang Amerika, ang tanong, bakit tumiklop ang China?
You, you know, you have a very similar thing with President Xi of China and Taiwan. But I don't believe there's any way it's gonna happen as long as I'm here. We'll see. He told me, I will never do it as long as you're president. That's President Xi told me that. And I said, well, I appreciate that. But he also said, but I am very patient, and China is very patient. I said, well, that's up to you, but it better not happen now.
Sa pagtatagpo naman ni President Biden at Russian President Putin sa isang video, nakuha na na tila parang mahina na ang tuhod ng Pangulo ng Russia. Ilang beses itong nakita sa video na parang matutumba ayon sa ibang observer na parang gumagamit si President Putin ng isang exoskeleton para makatayo at makalakad ito ng maayos. Kung kayo ang tatanungin mga kabayan, ano kaya ang posibleng nangyari kay President Putin sa panahong ito? Sa ibang balita naman, wala talagang kadala-dala itong mga kalaban ng Armed Forces of the Philippines. Apat na miyembro ng makakaliwang grupo ang napatay sa engkwentro sa mga nagpapatrolyang sundalo sa barangay Dumalaging, Impasug-ong Bukidnon noong Miyerkules, ikalabintatlo ng Agosto. Sinabi ng opisyal ng Army fourth Infantry Division at ni Brigadier General Sigfred Tobalado, commander ng four hundred third Infantry Brigade, noong Sabado, ikalabing-anim ng Agosto, na ang apat na gerilya ay napatay sa sunod-sunod na pakikipagbarilan sa mga sundalo na ipinadala upang i-verify ang mga ulat ng presensya ng makakaliwang grupo sa barangay Dumalaging, kung saan sila ay iniulat na nangingikil ng pera at mga pagkain.
Ang mga bangkay ng mga napatay na rebelde ay dinala sa isang ligtas na lugar ng mga sundalo gamit ang isang S seventy I Black Hawk helicopter ng Philippine Air Force at agad na inilipat sa mga lokal na opisyal. Kilala ang mga opisyal ng barangay at lokal na executive ng Impasugong na sumusuporta sa kampanya ng fourth Infantry Division laban sa makakaliwang grupo sa kanilang munisipyo. Kaya sa mga nagtatangkang kumalaban sa gobyerno at sa Armed Forces of the Philippines, naku po, maghunos dili kayo, ibang lakas na ang meron ang mga sundalo ng Pilipinas. Kaya bumaba na kayo at sumuko habang kayo ay nabubuhay pa. Sa ibang balita naman, Japan maglalagay ng mga long-range missile system upang palakasin ang Nansha Islands. Ang Nansha Islands ay malapit silang sa Taiwan. Halos ganito rin ang diskarteng ginagawa ng Amerika at Pilipinas. Pinapalakas ng Armed Forces of the Philippines at U S Forces ang depensa sa Batanes, isang paghahanda sa anumang posibleng banta mula sa China. Ang Japan Ground Self-Defense Force ay naghahanda ng i-deploy ang upgraded nitong Type twelve Surface-to-Ship Missile. Ang bagong Type twelve Surface-to-Ship Missile ay kayang tamaan ang target sa layong isang libong kilometro. Ibig sabihin nito mga kabayan, kaya ring tamaan ng mga missile ng Japan ang kalupaan ng China kung kinakailangan. Sa ibang balita naman, ibinunyag ng Philippine Coast Guard na hindi nila naipalipad ang mga drone noong ikalabing isa ng Agosto matapos ang banggaan ng dalawang barko ng China sa Bajo de Masinloc dahil umano sa signal jamming. Ayon kay Commodore Jay Tarriela, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard para sa West Philippine Sea, pinaniniwalaan nilang sinadya ng China na hadlangan ang operasyon ng kanilang drone system upang hindi ito maidokumento ang insidente. Ito ang unang pagkakataong nakaranas ng electronic jamming ang Philippine Coast Guard sa lugar. Kasalukuyan namang pinag-aaralan ng ahensya ang mga paraan upang matiyak na maipagpatuloy ang paggamit ng drone kahit pa gumamit pa ng signal jamming ang China.
Drone video na magpapakita but actually ano yung pangyayari. Para kasi yung mga pictures don't convey the entire ano, picture, the entire story dun sa ano nangyari. May destroyer, merong Coast Guard, tapos yung sa atin. Ano yung, ano talaga yung ano?
At actually, sir, simula nangyari itong insidente na to, kayo pa lang ang nagtanong sa akin yan. Uh, since last Monday. I think most of the media friends are always aw- aware, no, na meron tayong drones. But this time around, we were not able to launch drones. It's because we believe that it's uh, the Chinese who are blocking our drones to take off. So hindi tayo nakapagpalipad ng drone para ma makuhaan itong uh, insidente na to and also to document the illegal actions of the People's Republic of China. This is the first time that um, I'll be um, disclosing it to the public, no, that we were not able to launch our drones. It's because of we are suspecting that the Chinese have uh, jammed the signal for us to uh, uh, take uh, to bring our uh, drones out to uh, take videos and photos.
Jamming. Baliktarin ko po ang tanong. May ginawa ba kayo kung bakit wala rin drone ng China ang lumilipad?
Ano, sir?
May ginawa ba naman kayo kung bakit wala rin Chinese drone na lumilipad sa insidente yan?
Tingin ko, sir, may drone sila. Ayaw na nilang ilabas yung kuha ng drones nila.
Ah, okay. So, hinahamon ba silang ilabas yung drone para malaman?
Pag, yun ang papakita na ano talaga yung nangyari. Pero stills lang ano natin, di ba? We rely on photographs.
Um, even the videos, no, na nirelease ng um, Global Times itong mga nakaraang araw, which is a, a Chinese uh, propaganda media outlet, no? Uh, they never um, um, released videos that would show the collision that had happened and the presence of the P L A Navy warship. Dun sa nirelease ng Global Times, it's only uh, focused on the China Coast Guard thirty-one zero four and uh, Philippine Coast Guard Vessel four four zero six.
Laban Pinas.